Kitchen hacks para menos gastos, pare. Tignan nyo itong dalawang to. Ito ay sili at ito ay luya. Narinig mo yon? Frozen. Matagal na namin ginagawa to kasi ang sili, minsan, pag gusto mong magsawsawan ng sili, bulok na. Tapos, yung iba, dati ginagawa namin, nagpapatuyo kami ng sili. Eh, nag-uulan, baka mabulok lang. Eto, ang sili, pre, kapag finreezer nyo ng ganyan, tapos ilagay nyo sa patis, halos walang pagkakaiba. Yun na yun pa rin talaga, di ba? Kasi ang sili, mabilis na ang buhay niyan eh, di ba? Etong luya, ganun din, pare. Kapag yan, kunyari, gagamitin mo sa tinola o kaya sa tocho, yan. Tsaka mo hiwain, pero dapat nakahiwa na silang ganyan, ha? Para hindi masira yung katas-katas niya. Bakit mo gagawin to? Una sa lahat, para makatipid. Para hindi ka nabubulok ng gulay. Kasi, pre, pag bumili ka halimbawa ng 1/4 na sili o isang guhit na sili, ang dami nun, hindi mo naman makakain lahat yun. Ang luya, tumutubo pa yan, di ba? Pag nandyan yan, nagdadahon-dahon pa yan. Tapos, mentras tumatanda yan, nagiging mas hindi siya makatas. Mas nababawasan yung lasa niya. Eto, nare-retain yung lasa niya. Kaya siguro sasabihin ng iba dyan, baka pwede namang i-freezer din yung ibang gulay. Pwede, pwede naman siguro, katulad sa ibang bansa, di ba, meron silang mga frozen na broccoli, carrots, ganyan, pwede naman yun. Pero kasi, usually kapag bumibili ka ng carrots, broccoli, gamit na lahat yan eh. Sa sibuyas, hindi siya pwede. Tinry ko na yan. So, sa lahat ng tinry ko, dito sa dalawang gulay na to, gumagana yung technique na yon. And kung hindi nyo pa natatry, try nyo kasi pre talaga makakatipid kayo dito. Lalo ngayon, taas ng bilihin.